Nung pinapalakas ko na, two weeks naman umuulan, di, di na, nabitin na naman, di ba?
Oo, bagyo. Mm.
Pero okay naman, okay naman.
Ilan isasali mo sa North Paris?
Healthy naman. Ah, uh, six set eh, thirty, bali twenty-eight na lang yun.
Okay, let's go. Okay, let's go.
Nung pinapalakas ko na, two weeks naman umuulan, di, di na, nabitin na naman, di ba?
Oo, bagyo. Mm.
Pero okay naman, okay naman.
Ilan isasali mo sa North Paris?
Healthy naman. Ah, uh, six set eh, thirty, bali twenty-eight na lang yun. May fly away, dalawa.
twenty-eight, so Ah, dalawa.
Mm.
Sana maibalik pa 'no, boss?
Ah, eh, yan ang problema.
<laughs> Sana magsoli.
Baka ibon ko na wala, wala napitik sa akin.
<laughs> Ayun lang, oh.
<laughs> Ang sinusuloy ko lang, ibon ng iba.
Mm.
Pero okay lang.
Tapos wala, wala nagsusoli sa'yo. <laughs>
<laughs> Ayun lang.
<laughs>
Pero at least kahit papaano may good karma naman sir naghanap at naniniwala.
Ayan, ayan. Natutuwa, natutuwa naman ako.
How about yung south mo sir, kamusta naman?
Yung South ko, okay lang, uh, matured na sila.
South. Mature.
Pero hindi pa masyado na natuturuan.
Hmm.
Wala rin akong time eh. Kasi ano eh, tamad din ako umakyat.
Ah, okey.
Ha? Okay, may tip ako ha, sa mga newbie.
Mm.
Para manalo yung ibon nyo, tutukan nyo ibon nyo.
Mm.
No? Ako kasi iba tinututukan ko.
<laughs>
<laughs> Iba tinututukan ng ibon ko.
Mm.
Pero ngayon, dapat tutukan nyo ibon nyo, alagaan nyo, ibig ko sabihin, para manalo kayo.
Yes. Ah, with regard
Ako sa iba ako, sa iba kasi ako nakatutok eh.
Ah, with regards naman sir yung famous line mo na babaero line.
Yeah. Yes.
So, ano yung originated na babaero line, yung baseline?
Ano, actually yung Babaero line yun, na naikwento ko na before, bakit, maraming tatanong sa akin, bakit tinatawag na Babaero line?
Ba't babaero line?
Okay. One time kasi, may kaibigan yung Lokman ko na gustong makalaga ng kalapati. Newbie lang, gusto. Nagdala ng singsing sa akin.
Mm.
Gusto pasuksok. Eh, nakahiwalay na breeder ko eh. So, nahiya naman ako. Binigyan ko siyang stock bird. No?
Hmm.
I, I may mention the name later. Binigyan ko ng stock bird. Nilaro niya yung ibon sa U C P C at kaya kay, oh,
Ay, stock bird mismo nilaro niya.
Mm.
Okay.
So napabat
si Eddie Mapoy yata yun eh, yung may-ari ng isang club.
Mm.
Si, parang si Mapoy, ah, parang gano'n.
Halos lahat ng pooling ng club siya nanalo.
Okey.
So, nagchat sa akin, boss, ang ganda ng ibon na binigay mo sa akin. Ako, congrats.
Anong bloodline ba niya?
Alphonse.
Babaero, Alphonse.
Alphonse.
Mm.
Pure, pure.
Oo.
Ah.
So, nangyari, sinali niya sa M M F C.
Okey.
Yun ang car winner, si Batanggenyo Loft.
Ah, okey, okey.
Nak, ano, car winner. Binisita siya ni paring uh, Eddie Noble at saka ni Boss, uh, hindi, hindi, si Dennis, Dennis Uy.
Eddie Noble. Archie? Uy, okey.
Uh, look visit, check ng ibon. Na? Tinanong ni paring Eddie, anong bloodline yan? Ang sinagot niya, boss, binigay lang sa akin yan. Di ko kasi tinanong kung anong bloodline. Pero bansat ko dyan, babaero line. Kasi babaero may-ari.
Ah, okey. <laughs>
<laughs> Doon nagsimula yung babaero line.
Ah, okey. So ang base niya is Alphonse na?
Alphonse. Ang Alphonse ko is uh, direct from uh, nasirang kumpare namin si Jimmy Gunn.
Hmm.
Para ilan napunta sa iyo?
Even,
Ilan yung Alphonse?
pare, ang istorya ni paring Jimmy is uh, una yata kumuha siya ng anim niya, anim na pares.
Yes, yes.
Then after one month yata, parang yung Alphonse, ayaw na makalaga, nak-stop na.
Hmm. Hmm.
Parang pinakyaw na lahat. So, nung pinakyaw niya, nung dumating ibon, tinawagan ako. Di, pumunta ako. Eh, alam mo na, buraot ako eh. <laughs> Buraot naman sa kumpare ko lang, ha.
<laughs> Oo.
<clears throat> Hindi. <clears throat> Sabi sa akin, pare, pili ka. Kumuha ko ng ano, ng uh, eight pairs.
Ilan pinadala sa kanya?
Eight pairs.
sixty yata.
Okay.
sixty pairs.
Mm.
Yung nag-close loft si Alphonse, tama?
Oo.
Pero yung Alphonse ba siyang pangalan ng breeder? Hindi eh.
Hindi, hindi yata.
Hindi siya, hindi, Alphonse,
Oo. Anong pangalan nun?
the breeder iba.
Inbred, hindi ba
No, no, no.
I, hindi, hindi, iba pa yun.
Iba pa yun.
Oo.
I think, I'm not sure. Parang ang balita ko, ibang breeder, yung Alphonse.
Alphonse, best time ng Alphonse is Jansen. Kaya matulin.
Okey, oo.
Yan ang best time niya ng kausap namin sa akin ni pare Jimmy Gunn.
Pero mostly ng mga kay Boss Jimmy Gan nakikita mo ma most of yung ibon niya puro pula.
Uh, kasi mas maano siya sa Herman Hembreg.
Mahilig siya sa pula.
Mm.
So, even ang Herman Hembreg ko is galing kay Jimmy Gunn. So, yung kinukwento ko kanina, yung hiniram ko kay paring Jimmy Gunn, na-develop ko sa eight pairs, ano lang, uh, four pairs lang.
Four pairs.
Na-develop ko talagang uh, consistent.
Hmm.
Talaga consistent. So, after na makaroon ako ng mga young bird na, ni may master bird na ako, binalik ko rin sa kanya lahat.
Oh.
So, sinabi ko, pare, ito, ito yung ano, ito yung magagaling. Proven na yan.
Ah, so hiniram mo lang yung ibon, okey.
Ah, ah. Eh, actually, ayaw na pasuli sa akin. Eh, sabi ko, hindi, okay lang.
Oo.
Para, para magamit mo.
Napakabait yun, si Jimmy Gunn.
Sir Jim.
Napakabait nun. So, sinuli ko, sinabi ko, pare, ito lang gagamitin mo. Ito, proven na yan. Kahit saan ko kiros, Tiyak lalabas, maganda.
Hmm. Actually sir, nakapag-loft visit din ako kay Sir Jimmy Gan way back, ah, nung two thousand plus. Kumbaga, pagpunta namin dun, although hindi pa niya ako kilala, "Sige kumuha ka na diyan." Pinakuha niya ako and then, ah, meron kasi kaming awarding sa Pasay Pigeon Sports Club. So ayun yung pina-raffle na.
Mm.
So talagang sobrang saludo rin ako sa kan- sa kabaitan ni Boss Jimmy Gan.
Parang yung sa Thailand ko, pare, nanalo sa Thailand, even yung Daybird ng six hundred kilometers. Boss ni ano yung ibon ni Boss John Alegre yun, yung hen. Yung cock, akin Alfonso.
Mm.
Makapatid yun, naka-entry pare yung six hundred kilometers umuwi.
Okey. Sino nakakuha niyan sir?
Mm. Hindi, kinakuha ni parang Jimmy.
Ah, nakakuha nakuha na pala ni Boss Jimmy pala.
<coughs> Yun.
Mm, yung sa Pattaya 'no, six hundred kilometers plus.
Oo, oo. Ay, Daybird ng six hundred kilometers yun, ha.
And then yung kapatid, kinabukasan umuwi.
Oo.
Tatlo yun eh. Ah,
Tatlo yung ano eh, naka-entry sa six hundred kilometers, tatlo umuwi.
Okey.
Tatlo.
Pero
isang, isang labor, dalawang second day.
Oo.
Sige. So ilan po ba ang entries niyo nung Pattaya?
Pero, apat.
Apat.
Yung tatlo na yan,
So seventy-five percent 'no?
Oo.
pero yung tatlo niya, yung first previous lap, puro clocking eh.
Mm.
Mm.
Going to the last lap.
Wow.
Matindi.
Ang ga
Sayang eh, no?
Saka marami naman na nag-a-acquire sa'yo talagang nananalo, eh.
Yes.
Marami talaga.
Sabi ko nga, hindi nga sa pagyabang, almost every week pa kami karera, may magpo-post, no? Na, boss, champion ibon mo.
Hmm.
Di ba? Ako, search ko pa kung kailan siya bumili.
Mm. Yes, oo.
Kasi hindi, hindi ko kasi ugali yung ano. Halimbawa, Aaron, ikaw nakabili ka sa akin ng ibon. Then, by Sunday nanalo ka. Sasabihin, uunahan kita. Uy, champion ibon ni Aaron, akin yan. Ba, baka mapahiya ako.
Mhm.
Di ba?
Ah, oo.
Hindi porket nakabili ka sa akin ng ibon, baka nanalo ka ibon ko. Ako never ko ipapost yan.
Hmm.
Not unless ikaw mag-post, then isi-share ko.
Yes, oo.
Ikaw nagsabi, boss Nelson, ibon mo nanalo.
Mm.
Di ba?
Hmm.
Oh. Sabi ko, baka pinost mo, itag mo na lang ako. Para to prove na ikaw nagsabi, hindi ako. Di ba?
Yes.
Ayaw ko, ano eh, ayaw, hindi ko credit, ano eh, credit grabber eh. Gusto ko ikaw nagsabi.
Oo.
Tsaka ko ipopost. Ne- never kita uunahan na ibon ko yan.
Mm.
Kaya minsan may, may nakaaway na gano'n eh, di ba? Oh, ibon mo, ibon daw niya. Tapos tinatanggi nung nanalo, hindi mo na ibon hanggang makaaway sila.
<chuckles> Yes nga, oo.
Di ba? So ako hindi, never ko ginagawa yan.
May mga gano'n. Hmm.
Ah, well, sa yung fans siya nanalo, ah, minsan nga hindi ko alam, sila magtitik sa akin. Hindi ko pa rin pinopost. Ayaw ko ng ganun. Not unless may post ka, isi-share ko.
Hmm.
Di ba? Nakakahiya kasi unahan kita eh. Baka makamapaya. Tangina, hindi mo, hindi mo na ibon yun eh. Di ba?
<laughs> Kaya nga.
Oh, sorry.
<laughs> Ayun, so
<laughs> Nadala, nadadala ako eh.
Si Sir Nelson Chua, sa pagpili ng mga breeders na ipe-pair, na isasama, ano yung mga criteria Ng hen,
Ako magaling pumili ng hen.
Ah?
Hen.
basta hen. <laughs> Okey sir.
<laughs> Sa hen, sa hen lang ako magaling pumili.
Sir, naniniwala ba kayo sa eye sign?
Nagpe-pair ba kayo ng magkaibang mata or
Ah, ako ako hindi talaga ako naniniwala sa eye sign.
Hmm.
Lalo na malabo na yung mata ko, 'no?
Okey.
So, baka mayroong pinapakilala sa aking babae, hindi ko na sila nakikita, kina kinakapa ko na lang.
Oo. <laughs> Kinakapa. <laughs> Kinakapa na lang.
Joke lang. <laughs>
Pero yung ano sir, ah, kumbaga parang alam ko naman na meron kayong golden pair, so yun at yun na lang ang pinapares mo sir, kasi yun na yung proven line sa dog.
Yes, yes. Yeah. Even si Corona napunta kay pareng Jimmy, yung MacArthur Devert ko.
Mm.
Ah, eleven place Devert. Hanggang ngayon producer ni pareng Jimmy, nakakausap ko si Miguel, eh.
Oo.
Tsaka ang daming pinaproduce na magagaling.
Oo, yung tong ah, puro yun.
Yes, oo.
Yun ang unang ano, ah, yun ang gene unang generation na Alphonse na kinuha ko kay pareng Jimmy Gan.
Yes.
Yun ang kinuha ko.
So marami ka pang Alphonse na ano dyan.
Yes, yes, talagang ini-stock ko na.
Mm. So nag-inbreeding, line breeding na kayo?
Yes.
Hmm.
So, baka merong ibang, ah, da ano kay paring Vincent Diato, yung sa Angeles.
Hmm.
Lahat ng ginagamit ng ibon, nilay ng ibon ko.
Hmm.
Mm.
Nilay ng ibon, lahat yan nanalo niya galing sa akin. Yung mga pure Alphonse pa yung dati, yung kinukuha niya.
Hmm.
Si Vincent, Vincent Diato.
Kumbaga parang sobrang na-develop na na talaga sir 'no, kahit saan ipares nananalo.
Yes. Oo. Ako minsan nga, inano ko nga, bakit yung iba na ako sa akin nanalo, bakit ako bihira ako manalo?
<laughs> Ayan.
Gusto ko sana itanong sa inyo. <laughs>
<laughs> Ah, dahil naitanong niyo na ba ayun nga kaila
Okay, yun na kita.